Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po kasama ko po again si Las Swerte Channel. Ako naman po si Rodel's TV at nandito po kami ngayon sa medyo dulo ng Dolomite Beach, ano. Dito po kami ngayon nagkakandak ng kalye survey kasi ngayon po ay Black Saturday or Sabado de Gloria. Yung content po namin ngayon ay sa about naman sa midterm election next year, May 2025. Ito po, ang mga line-up namin, walo lamang, pero kailangan magboto ng 12 senador, ano.
Ito po.
Ito po yung line-up namin, ano. Yan po, yung line-up na yan ay wala pa pong experience yan, wala pang naging senador dyan. Kaya, nako po, subaybayan nyo po at patapusin nyo pong panoorin itong video ito dahil mawiwili po kayo. Okay, bro, baka meron kang gusto sabihin.
Don't forget to watch, subscribe, share, and like
Like. Okay po, diretso na po tayo sa video.
video.
Okay.
Ispatan tayo rito si Kuya.
Ayan po, okay.
Subukan natin.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, meron po kami nakita nila Swerte Channel. Kuya, kuya, magandang tanghali po, no?
Hello Kuya, good morning po.
Ay, umaga pala. <laughs> Mawalang galang na po. Ako po si Rodel's TV.
At ako naman po si La Suerte Channel, Kuya.
Okay, welcome po kayo pareho sa aming channel. Ano? Ganito po, kasi malapit na yung ating midterm election. Anyway, ano pong pangalan nila?
Jeffrey.
Ano po?
Jeffrey.
Pakilakas po yung boses.
Jeffrey.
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 Okay. Ganito po, kasi malapit na yung ating midterm election, no, next year, May 2025. Kailangan natin bumoto ng 12 senador. Ano? Pero ito pong pagpipilian mo, walo lang. Ito ay mga wala pang experience para maging senador. Ano? Ito po ang unang-una, si former PRRD Tatay Digong, Mayor Vico Sotto, Attorney Harry Roque, Attorney Glenn Chong, former Mayor Isko Moreno, Secretary Persida Acosta, Attorney Trixie Angeles, Representative Raul Manuel. Ngayon, dyan sa walong tinura namin, sino yung napupusuan mo at ibuboto mo?
Sa akin siguro si Mayor, former Mayor Isko.
Isko.
Isko Moreno.
Ah.
Bakit po?
Kasi maganda rin yung pamalakad niya dito sa Maynila eh.
Nung siya ay mayor, ano?
Siya pa yung mayor.
Oo. Maliban po dyan, yung ibang option mo sa walong tinura na yan. Number one sa iyo si Isko Moreno. Yung pong iba, sino pa? Kasi 12 dapat iboto eh.
Ah, si
Hindi ka mamili dyan, Kuya.
attorney to si Persida Acosta, di ba?
Oo, Attorney sa.
Yan.
Pau.
Pau.
Oo, sa PAO yan, sa PAO.
Pau Chip.
Oo.
Yan, isa rin yan.
Isa rin yan.
Ah.
Okay. So meron ka bang gustong idagdag, kuya, dito kay Mayor Isko Moreno dahil siyang number one sa iyo? Pangalawa si Persida Acosta.
Kasi ako.
Ah, si former President.
Rodrigo Roa Duterte. Okay, yan pangatlo mo. Ngayon, kuya, ano, papayagan ka namin na guhitan mo yung iyong mga napili, ano,
Mga napili.
Ah,
para tapos ipapakita natin sa ating mga viewer para wala silang masabi, ano. Ito, bibigyan ka namin ng ano, ng pansulat, ano. Guguhitan mo lang siya. Parang yung number one, ganun. Tapos pakita natin.
Red.
Oo. Ayan.
guguhitan lang
Oh,
Ayan, Kuya. Oh.
dito.
yung paganon, paganon, paganon lang. Itapat mo lang siya.
Dito.
Yan. Oo, yan, ganyan. Yan. Tapos sino pa yung iba?
Si Moreno at saka si Tatay Digong. Okay. Sir, thank you very much ha.
Tara bro. Dalawang ano to.
Okay, peace. Hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, meron kaming nakita ni Las Swerte Channel.
Ito.
I think parehong ano ito, rider, ano?
Oo. May mga helmet pa.
Okay. Mga sir, mawalang galang na po, ano?
Hi sir, good morning sir.
Pwede pong ano, mawalang galang na po.
Yan.
Ako po si Rodel's TV and welcome sa Rodel's TV.
At ako naman si Las Swerte Channel, sir.
Okay. Ito po yung nakuha na, oh, ito yung content na napili namin ano, para sa ating midterm election.
Ito pa mga pagpipilian niya, sir.
Okay po. Yan ay gaganapin sa next year, May 2025, ano. So, ang unang-una dyan na matunog ang pangalan kahit matanda na, si former PRRD or Tatay Digong, ano? Mayor Vico Sotto, Attorney Harry Roque, Attorney Glenn Chong, former Isko Moreno, Secretary Persida Acosta, Attorney Trixie Angeles, and Representative Raul Manuel. Ito po, ang lahat na ito, ano, wala pa itong experience para na mga naging senador, ano? Kaya ito yung napili namin ng mga maglalaban-laban at matutunog talaga ang pangalan nila. Ngayon, ang pinakatanong, dyan sa walong yan na tinura namin, sino yung unang-unang nasa puso niyo at ibuboto niyo?
Si Tatay Digong pa rin.
Si Tatay Digong.
Tatay Digong pa rin.
Sa mga bago, wala kayong kursunado, sir.
Ay, isa muna magsagot. Ikaw muna si Tatay Digong. Bakit si Tatay Digong?
Kasi may napatunayan eh.
May napatunayan na. Okay. Maliban kay Tatay Digong, meron ka pa bang ibang opsyon dyan?
Siguro si
Pwede ka pa, sir.
Vico Sotto.
Vico Sotto. Okay. Bakit si Vico Sotto?
Kasi maganda din ang pamamalakad niya sa Pasig.
Pasig. Okay. Ikaw naman, sir.
Sa akin po si FPRRD Tatay Digong din po.
Tatay Digong din. Bakit naman?
Kasi yun nga, maganda kasi yung mga naging plano niya katulad nitong Dolomite Beach.
Oo.
Kaya yun, mas maganda si Tatay Digong ulit. Tapos sa second ko siguro si Mayor Vico Sotto din.
Mayor Vico Sotto. Halos pareho kayo, ano?
Pareho na. Pareho kayo.
Okay. Bakit si Mayor Vico Sotto?
Kasi si Mayor Vico Sotto marami na din nagawang plano ngayon na magaganda rin yung nagawa sa Pasig.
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 Mm.
Okay, sir. Ito, ano? Pakihawak po ito, ano? Bibigyan namin.
Wala kayo shoutout to, Pampanga.
Oh, baka may shout pala kayo.
Ah,
Shout out sa mga taga Santa Rosa, Laguna diyan.
mm.
Oh, <laughs>
Santa Rosa, kayo sir, Pampanga.
Shoutout po sa Pampanga sa family Tuason po.
Okay.
okay, ito. Ngayon, papayagan namin kayo, naguhitan yan, kagaya nung nakikita nyo dan, ano, dun sa inyong napiling mga kandidato.
Okay, thank you. Sir, pakiguhit lang po, sir, ha.
Ito po, pakita natin sa ating mga viewers. Ito po.
Kasi pinag-ano kami ng ano, para walang bias.
Isa lang, isa lang.
Oo.
Isa lang.
Hindi, dalawa po yung napili nyo eh.
Ah, dalawa.
Unang-una si Tatay Digong. Okay, tapos pangalawa si Vico Sotto.
Vico Sotto.
Okay, ikaw naman, sir. Ayan po mga kaibigan, ano, ginuguhitan nila. Okay.
Salamat sir sa istorbo, sir, ha.
Okay.
Salamat sir.
<laughs> Okay, sa inyong dalawa, ano, sa inyong dalawa.
Appreciate sir.
Maraming maraming salamat sa oras, ano. Thank you, thank you. Ingat sa biyahe.
Thank
Okay. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, may nakita po kaming isang couple po, no, I think.
Ay, may nakita na tayo, bro.
Tanungin natin, bro.
Okay po. Hello ma'am, sir.
Hello ate, kuya, mawalang galang na po, ano.
Good morning.
Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV and
At welcome po sa Las Swerte Channel, ma'am, sir.
okay. Ano pong pangalan ni Kuya?
Ray.
Ray, ikaw, ate?
Rose.
Rose?
Rose.
Yep.
Ba, RR.
Wow! Ray and Rose, parehong RR, ano? Ngayon po, ito po yung napili naming content, ano? Kasi malapit na yung ating midterm election next year, May 2025. Ito po yung malalakas ang tunog ang pangalan na maglalaban-laban. Sila, wala pa silang experience, hindi pa sila naging senador, ano? Kaya ito yung napili namin na ika nga ay pagsamasamahin, ano, pagpipilian.
Pagpilian,
Unang-una po dyan si former PRRD or Tatay Digong. Pangalawa si Mayor Vico Sotto, Attorney Harry Roque, Glenn Chong, former Mayor Isko Moreno, Secretary Persida Acosta, Attorney Trixie Angeles, Representative Raul Manuel. Ngayon, dyan sa walong tinura namin, sino yung nasa puso nyo at iboboto nyo? Ikaw muna, sir.
Biko.
Vico Sotto. Bakit po si Vico Sotto?
Bait eh.
Mabait at saka ano po?
Makatao.
Makatao. Okay. Ikaw naman, ma'am. Sino po?
Si Isko.
Isko Moreno. Bakit po si Isko Moreno?
Matulungin siya sa kapwa at mabait.
Okay po. Maliban po dyan sa number 1 na napili mo at saka napili mo, meron pa po bang ibang option? Dahil 12 po ang kailangan natin iboto. Pero yung pong nakikita nyo dyan, pagpipilian nyo ay 8 lamang. Ikaw, sir, sino pa?
pwede dagdagan, sir.
Yung kakilala ko lang, pero hindi ko pa sila masyadong na ano.
Oo.
Si Tatay Digo tsaka Roque, tsaka yung si Acosta.
Oh, pero,
Ayun lang kilala ko dyan eh.
oo.
Wala, sa bukod sa iba, hindi ko kilala.
Pero ibig sabihin, yung talagang nasa puso mo, yung iboboto mo lang. Ang pwede mong guguhitan dyan mamaya.
Isa lang. Kung isa lang, di okay lang.
Si Vico Sotto, Ali Roque, tsaka Acosta lang.
Okay. Ikaw po, ate. Yung ibang option mo dyan.
Wala na po.
Wala na, isa lang.
Isa lang, isa lang.
<laughs> Guys, ate. Okay, ito po. Papayagan namin kayo, kayong dalawa, pakihawakan po, ano, naguhitan nyo yung inyong mga napili. Okay, ito po yung ano, ito po yung pentel, ano, para then ipapakita natin sa ating mga viewers, ano, para wala silang masabi.
Viewers,
Ayan, ginuhitin na ni Kuya yung mga ano niya. Ayun.
mga napili.
Ikaw.
Ikaw, ate.
Kay ate, isa lang.
Isko, ayun.
Oo.
Ay.
Ay, nahulog pa.
Oo. Yun si ate, talagang nag-iisa lamang, ano.
Wala kayo shoutout, sir?
Meron kayong shoutout?
Sir?
Wala? Ikaw, kuya. Shoutout.
Shoutout na lang sa mga apo ko tsaka sa anak ko. Tsaka kay Kuya sa Nagcarlan.
Okay.
Nagkalan Laguna.
Apo.
Okay.
Okay, shoutout po. Kayo po si
Okay, sa inyo pong dalawa, ano?
Hey.
Oo.
kay Ray. Nagkalan Laguna, shoutout. Thank you po.
Thank you very much po.
Ma'am, sir, ha?
Salamat po.
Punta na tayo rito. Dalawang mag-girlfriend siguro to, mag-boyfriend.
Oo, peace. Hello, mga kaibigan, mga viewers. Ito po, may nakita pa kaming, I think. Hello, mawalang galang na po, ate, kuya. Ano, pwede pong compress kayo?
Hello, sir. Good morning, sir.
Ano po ang, ano, magkaano-ano po kayo?
Magkapatid po.
Magkapatid po.
Ah, magkapatid.
Ay, kapatid. Kaya pala.
Oh, halata naman eh. Ano pong pangalan niya?
Ashley po.
Ashley, ikaw?
Bradley.
Pakilakas lang po yung boses. Ano. Ito kasi yung napili namin, ano, na content kasi malapit na yung ating midterm election next year, May 2025. Itong mga to, itong tuturo namin sa inyo, walo yan. Walo lang yan. Pero kailangan natin bumoto ng 12. Ano. Ito, mga wala pa itong experience. Hindi pa ito naging Senador. Okay. Unang-una dyan, matunog ang pangalan kahit matanda na, marami nag-aamuki. Si former PRRD o Tatay Digong, Mayor Vico Sotto, Attorney Harry Roque, Attorney Glenn Chong, former Isko Moreno, Secretary Persida Acosta, Attorney Trixie Angeles, at saka si Representative Raul Manuel. Ngayon, ang pinakatanong, dyan sa tinura namin na walo, sino ang nasa puso nyo at ibuboto nyo? Ikaw muna, ate.
Si Isko Moreno.
O bakit si Isko?
Kasi dito pa lang po noon sa Maynila ang dami niya na po nagawa. Paano pa po kung magiging senador siya, mas marami pa po siyang gagawin.
Wow, <laughs> galing. Ikaw naman, kuya.
Pwede ba dalawa?
O, pwede yan.
Ah, pwede sir.
Marami yan.
Pwede tatlo. Kahit 12, actually sir.
Kahit walo. Oo.
Sige.
Pero yung pinaka number one mo muna.
<laughs> Siguro, as a Manileño, syempre unang-una si Isko Moreno.
Okay. Bakit si Isko?
Knowing na since isa akong scholar ng bayan, ayun.
Ah, talaga?
Nung time pa nung ano niya, time niya dito sa Maynila,
Scholar pala sir, matalino to.
Oo.
ayun, ang dami niya talagang nagawang proyekto, although may sablay, pero mas marami pa rin yung ano, positive ano, naging
Oo.
Oo.
outcome sa mga ginagawa niya nung siya mayor ng Manila.
Grabe, grabe ang pagkakakilala ni Kuya kay former mayor.
Isko, oo.
Ano ngayon, dyan sa inyong tinura, number one sa inyo pareho magkapatid si Isko Moreno. Ano? Sino pa yung iba?
Ayun nga, sumunod si ano, si Vico Sotto.
Vico Sotto.
So,
Mga bata.
Bakit si Vico?
katulad ni ano, Isko Moreno pati ni Vico Sotto na marami nga silang nagawa, is mas maganda rin naman na ano, magkaroon tayo ng parang mas younger na ano, na tao sa Senado kasi parang sabihin natin na hindi ko masasabing ano yung mga matatanda, pero mas maganda kasi may bright idea rin sila kasi marami na silang innovative na idea na ginawa sa mga ano nila, cities nila bago pa sila tumakbo na ano, senador.
Senador. May bago, oo.
Okay, speaking of bright idea, ano, ibig mo sabihin, yung mga lumang senador, yung mga naging senador na, old idea na ba sila?
Galing ni sir ah.
Ah, no, hindi. They're just keeping the tradition kasi. So, kailangan natin mag-set up sa ano, sa boundaries na
<laughs>
Oo.
meron tayo.
Okay.
Upgrade.
Okay, ikaw ate, meron ka bang ibang option dyan?
Yun din, si Vico Sotto.
Ay talaga, bakit naman?
Oo, kasi sa lahat ng mga, na napapanood ko sa TV,
Para sa bata.
Oo.
'yan, si Vico Sotto din yung isa sa parang katulad ni Isko Moreno. Ang dami niyang magandang nagawa at marami pa siyang magandang
Oo.
Pwede magawa.
gagawin pa.
Kung halimbawa talaga lumabas siya sa pagkasenador, palagay mo marami siya magagawa pa?
Marami.
Oo.
Ngayon pa nga lang as mayor, ang dami niyang nagawa, what more kung senador.
Ah, okay.
Kaya kailangan natin ng bagong mukha sa ano,
Sa Senado?
Oo,
Senado, oo.
Senado.
Senado.
Oh, <laughs> okay.
Tama, tama, tama. Agree ako.
Okay, ito final ano. Meron pa ba kayong gustong idagdag base sa pagkakakilala nyo dyan sa inyong mga ano, mga napupusuan?
Napili. Oo.
So far, ang pinakaalam ko talaga is apat lang, si Digong, si Harry Roque, si Vico Sotto, tapos si Isko Moreno.
Mm.
Then the rest siguro, pag nakilala ko pa, malay, di ba? Malay natin
Hmm.
Oh, ikaw naman ate.
na makuha <laughs> yung attention.
Ay siyempre yung si Digong, Vico Sotto, Isko Moreno, tsaka si Harry Roque.
Oo.
Yun pa lang kasi yung mga kilala.
Kilala.
Okay.
So
Ngayon, Diyan sa mga napili nyo, ano, bibigyan namin kayo ng karapatan na guhitan kagaya ng nakikita nyo dyan. Ano. Papakita natin sa ating mga viewer para wala silang masabi. Ano? Kasi ang dami nilang sinasabi sa amin.
Opo, para dahil sa inyo. Sige. Ayan na, ginuhitan na po.
Isa lang po?
Ah. Yung mga napili niyo po.
Hindi, yung lahat ng mga option mo.
Okey. Ay, huwag kang malikot. Yan.
Okay.
Ang ganda ng dog.
Oo.
Ay.
Oo.
Ayun na.
Dalawa lang kayo, sir.
Okay, ayan po mga kaibigan yung tali natin, ano.
Wala kayo shoutout, sir? Ma'am?
Oh, baka meron kayong gustong i-shoutout.
Ayun, shoutout dun sa magulang ko sa harap. <laughs>
<laughs> Ay, ganun.
Tayo ah.
Oo.
Ayun, wala po. Ay, shoutout po sa mga
Ay hindi, ito pa. Shoutout na lang sa mga Discord friends ko diyan, hi. <laughs>
Okay.
Ang pangalan niyo, sir? Pangalan niyo po?
Bradley.
Bradley. Thank you po.
At saka si Ashley.
Ashley.
Ashley. Thank you, ma'am, sir.
Okay, parehong may LY, ano.
Yes.
Okay, thank you.
Ganun naman kapatid.
Thank
May interview, ano. Hello mga kaibigan ng mga viewers, ano. Ito po may nakita kaming dalawang ate, ano. Hello po, dalawang ate.
Po, lalapit na po.
Ang saya po nila, ha.
Hello, ma'am. Good morning po sa inyo.
Good morning po. Ako po si Kuya Rodel and welcome po sa Rodel's TV.
Good afternoon. And welcome po sa Las Swerte Channel.
Yes po.
Okay. Ano pong pangalan ni ate?
My name is Lynn.
Ikaw?
Princess po.
Pakilakas po yung boses, ano, kasi hindi na kami gumamit ng microphone.
Princess po.
Princess.
Ganito po kasi, malapit na yung ating midterm election next year, May 2025. So, kailangan natin bumoto ng 12 senador. Pero ito pong pagpipilian nyo, walo lamang. Kasi ito lang yung kasya dito sa aming tally board. Ano? Ngayon, ito yung pinakamalalakas ang tunog na pangalan. Sila ay wala pang experience. Never silang naging senador. Ano? Unang-una dyan, si former PRRD o Tatay Digong, kahit matanda na siya, marami sa kanya nag-aamuki na kumandidato sa pagkasenador. Ano? Then pangalawa, si Mayor Vico Sotto, Attorney Harry Roque, Attorney Glenn Chong, former Mayor Isko Moreno, Secretary Persida Acosta, Attorney Trixie Angeles, at saka si Representative Raul Manuel. Ngayon, dyan sa walong tinura namin, sino yung nasa puso nyo at iboboto nyo? Yung unang-una,
Siguro po sa akin si Mayor Vico Sotto.
Mayor Vico Sotto, bakit po?
Yes po. Kasi po, maganda yung mga ano niya sa ano eh, sa Pasig. Maganda yung, yes po, maganda yung mga rules and regulation niya, ganyan.
Pasig. Oo. At saka siguro yung mga project niya, ano?
Opo, maganda yung mga nagagawa niya. Siguro mas marami pa siyang magagawa pagka
Oo.
Senador.
isa na po siya sa mga senador.
Doon po ba sa sinasabi mong yan na nagagawa niya sa Pasig, eh ramdam po ba yan?
Nila. Opo, kasi po may mga katrabaho din naman po kami na taga Pasig eh. So maganda po, maganda.
Mm.
Yun sabi nila, maganda. Although nakikita din naman namin sa mga bali-balita, ganyan, pagka ano.
Oo. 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 Okay. Ikaw naman ate, sino naman yung iyong napupusuan dyan?
Siguro sa akin si Isko.
Si Isko Moreno, dating mayor, former mayor.
Dati.
Bakit naman po si Isko?
Kasi maganda na yung nasimulan niya, eh.
Yung nasimulan niya.
Oo, nakita mo na.
Sa tingin niyo ba, pagka siya ay senador na, mas marami siya magagawa kumpara sa mayor?
Yes po.
Okay.
Para po sa'kin, mas marami pa siyang magagawa.
Oh. Okay. Maliban po dyan sa ikaw napili mo Isko Moreno, ikaw naman si Vico Sotto, meron pa ba kayong ibang option dyan? Kasi dapat 12 senador yan eh na ibuboto. Sino po yung pangalawa dyan sa na nasa puso nyo?
Kayo boboto?
Si ano po siguro din, si Tatay Digong.
Tatay Digong. O bakit naman si Tatay Digong?
Maganda rin naman din po yung nasimulan niya nung ano siya, nung sa Davao pa siya, tapos hanggang sa naging presidente siya ng Pilipinas.
Oo. Oo.
Siguro 'pag isa din siyang magiging senador, may mas marami pa siyang maitutulong,
Magagawa.
Magagawa, oo.
magagawa, gano'n po.
Ito po bang Dolomite Beach, kanino po ba yan?
Ano po 'yan, project niya po 'yan.
<laughs> Ikaw ate, sino yung second option mo?
Project niya po 'yan.
Wala pa ako na
Wala na.
Isa lang talaga.
Okay.
opo.
Okay, ito ano. Ngayon, meron na kayo napili pareho ano. Hawakan niyo yung cardboard.
Kayo lang po maguguhit.
Oo.
Ah.
Ipapakita natin sa mga aming mga viewers ano, naguhitan niyo yung inyong napili ano, para wala po silang masabi.
Kasi,
Okay. Sige. Guhitan mo. Ayan. Vico Sotto. Tapos yung pong isa, si Tatay Digong, at ikaw naman ay isa lang, si Isko Moreno.
Isa lang.
Okay po.
wala kayong shoutout, ma'am?
Oo. Shout out, shout out.
Wala po. Kami shoutout na lang yung sarili namin.
Ah,
<laughs>
<laughs> Okay.
hindi po, shoutout po sa mga napili namin naway sana po maging mas marami pa po kayong matulungan at sana, mapaganda, yun lang, mapaganda lang yung
Okay.
Ating bayan ano.
ating, yes, ating bayang
Oo.
Thank you po, malakas.
Pilipinas.
Okay.
Well, sa inyo pong dalawa ano, maraming maraming salamat sa inyong time na inilaan para sa amin ano.
Thank you.
Thank
Okay, thank
Appreciated, ma'am, ah.
you, thank you.
you.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, yung ating tally dito sa ating 2025 midterm election for Senator Kalye Survey dito po sa Dolomite Beach. Former PRRD Digong 5, Vico Sotto 5, Harry Roque 2, Isko Moreno 5, and Persida Acosta 2. Si Atty. Trixie Angeles saka si Raul Manuel ay 0 at ganon din po si Atty. Glenn Chong. Peace, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung lahat naming in-interview, ano, sari-sari po yung kanilang edad, may dalaga, merong may asawa, meron din pong may edad na talaga, ano. Still kasama ko po si La Suerte Channel, oh. Ako naman po si Rodel's TV, and talaga po subaybayan yung aming Kalye Survey dahil talaga mawiwili kayo kasi talagang plinano namin na iba't iba yung aming content, ano. At pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel, and God bless you more, and thank you, thank you very much.
Shoutout po. Bago po kayo magpunta sa video, subscribe muna po sa aming mga channel. Rodel's TV and La Suerte Channel.
Okay po. Okay po.